Hello po guys, magandang umaga. Papakita ko po sa inyo yung tinatawag na sprout. Yung pagkatapos ng napruningan, doon sa pinutulan kasi guys, mayroong tutubo sa gilid niya. Maga salinsing kung sa mga sa Ilonggo. Yan. Ito siya guys, oh. Yan kung makita nyo. Yan, ito guys, oh. Nung maliit pa siya, mga ganito pa lang. O kaya mas mababa pa, madali pang bunutin o kaya kukunin. Ngayon, lumaki na, ganito na siya. Hanggang sa magkaganito na siya guys, oh, kalaki. Yan. Pataas yan guys. Yan, pataas. Hanggang doon sa, kung hanggang gaano siya kataas. Yan. Kasi matagal natin, mga 2 linggo din siguro, hindi lang. Matagal-tagal natin na hindi nabalikan, kaya na busy tayo. Kaya nga maraming na half ripe. <clears throat> Ito yan siya guys. Ito yung mga sprout na tinatawag sa kalamansi. Kailangan matanggal ito siya guys. Kaya ngayon na nabalikan natin, tatanggalin natin guys. Eh, asikasuhin naman natin ulit. Medyo hindi busy. Yan. Kasi ito siya guys, itong sprout, napakalakas kumain ng nutrients. Napakalakas siya kumain guys. Halimbawa, pag nag-abuno ka, isa siya na malakas kumain. Imbis na mapupunta dun sa bunga, <clears throat> wala, mas kakainin niya. Siya yung mas malakas kumain. Kaya mabilis silang yumabong guys. Yan, tingnan nyo kung gaano kataas. Kaya tatanggalin natin guys. Dahan-dahanin natin tanggalin. Meron tayong tawag nito, cutter. Yan, may cutter tayo guys. Tatanggalin natin ito. Dahanda, unti-unti. Yan, pa isa-isa lang guys. Yan. Kasi pag hindi matanggal yan, yung ibang bunga, kaya nakikita nyo guys, sa kalamansi production may classification ng bunga. Kaya may mga number yan siya guys, yung sizes niya. Mula sa yung mga malalaki talaga, 0. Yung mga ganito kalalaki guys, 0 na yan. Pero kaso, half ripe na. Pero marami pa rin ganito kalalaki na green pa siya. Kaya 0 siya guys. Yung iba, susunod ko na lang sa sunod ko na video, ay papakita ko sa inyo yung sizes ng bunga ng kalamansi. Ito lang muna guys, itong sprout. <clears throat> Yan, ikakating lang. Kailangan medyo mababa talaga siya guys. Yan, dito natin putulin sa mababa. Ayan. Oh.
Kasi kailangan matanggal lahat to guys. Kaya dahan-dahanin natin tanggalin. Yan. Kaya pag hindi din ito hindi mo pa babaan masyado guys, tendency, meron kasing harvester na di ba, pag naputol ito guys, pag naputol ito, pwede niyang patungan dito. May mga bata, may mga harvester kasi na mahilig mag-akyat. Kaya aakyatin nila, papatong sila dito guys. Sa pinutulan banda, yung kinatingan, proningan. Kaya matutusok yung paa nila pag mataas masyado. Kaya kailangan babaan. Yan. Tsaka pangit din kasi tingnan guys na ano, mataas yung maiwan. <clears throat> Yan. Kailangan ito matanggal guys. Kukunin natin. Medyo matigas na kay malaki na siya guys. Yan. O, tingnan nyo. O. Napakahaba siya guys. O, napakahaba. Matulin siya sa pagpahaba, sa pagyabong. Kasi malakas siya kumain ng tingnan nyo gaano siya kataas guys. Oh, halos mag 6 feet na, 7 feet. Yan. Yan lang muna sa ngayon guys. Salamat sa panonood. Please follow po, share and like. Salamat po ng marami.